Good morning, mga idol. Mga lods. Ito, mga lods. Balat ng anonang. Anonang, ha, anonang. Malaking puno sa probinsya. Ang tawag dito anonang. Di ko lang alam, mga lods, sa Tagalog. Dahil Bisaya tayo. Pero bago ko sabihin sa inyo, paki-subscribe, like and share. Comment lang, mga lod, comment. Ito, papakuluan natin to. Pinapatuyo ko muna to, mga lods. Maganda ito sa katawan, mga lods. Grabe ang benepisyo nito. Ang pinakamagandang tanggalin talaga nito yung mga takot nyo, mga anxiety kung tawagin, balisa. Maganda din to sa sugar at mga blood pressure, mga lod. Nakakababa ito. Mga binat, yan ang mga target nito. Bagong panganak, yung mga binat, nabibinat. Paki-subscribe lang, mga lod. Ito yung hugasan natin to. Pag magpakulo kayo nito, mga lods, 20 to 30 minutes yung kulong-kulo. Ayun yung apoy, mga lods, oh. Karidi yan. Ito, mga lods, hugasan natin to. Ayan. Ayan yung kunti dito. Three times a day, mga lods, kung kayo mga binat-binat dyan, bagong panganak. Ito, mga lods, huwag kalimutan. Si Wadagohoy, Kuya Warren. Hugasan natin ito, mga lods. Yan. Itong iniinom ng mga binat-binat. Itong iniinom ng asawa ko, mga lods, gawang siya ay cesarean, di ba? Ang asawa ko, mga lods. Kaya pag may mga binat-binat, mga lods, hugasan na natin to. Mabisa ito. Three times a day. Kasi isang linggo, iinom kayo nito isang beses. Toxin sa katawan niyo tanggal talaga, mga lods. Ito yung papalakas ng resistensya, mga lods. Ang balat ng anonang. Hindi ko alam sa Tagalog kung anong pangalan nito. Pero sa probinsya, lalo mga matatanda nung araw, mga lods, sila nakakaalam nito. Ito mga sikreto nila nung araw sa mga binat-binat, mga bagong panganak. Paki-like and share lang, mga lod, ah. Three times a day. Isang beses, isang linggo, mga lod. Maramdaman mo ano nang anonang. Ito, mga lods, pobre lang tayo, mga lods, eh. Kaya ito ang gagawin natin.
Ito, mga lods. Lagyan natin to ng tubig. Ayan, mahina ang tubig. Tapos sasalang natin siya sa apoy ng 30 minutes. Pag pulang-pula na siya, maligamgam, yun ang pag-inom nyo. Isang baso, isang tasa nito, mga lods, oh. Three times a day, mga lods, kung kayo may mga binat-binat. Bagong panganak, anxiety. Yun. Tanggal yung mga isang beses, isang linggo, mga lods, three times a day. Yan. Yan, mga lods, may tatlong tasa na yan. Ang kagandahan nito, pwede niyong pakuluan ulit habang mapula pa siya. Ayan o, salang na natin ha. Shout out, mga idol dyan. Magandang umaga sa inyo, mga lods. Ayan.